Ang laban ni Casimero pag-usapan natin mga pre. Pero bago ang lahat wag nyo muna kakalimutan mag-subscribe sa aking channel. Pakihit na rin po ng notification bell. Nang sa ganon ay palagi kayong updated sa mga video na aking i-upload. Nauwi sa isang draw ang ginanap na laban sa pagitan ng ating pambato Jhonriel Quadro Alas Casimero at Oguni.
Eh, patayin ko muna ang music guys ha. Greg Luya, shout, shout out to Nitric Security ng Hakma.
Napakaganda nga po sana ng ipinapakitang lakas at tibay ng ating pambato sa unang round at mga sumunod pang round.
Salamat sa forty-six pesos. Patayin ko muna ang music mga boss ha.
Round one pa lang nga po ay ipinaramdam na ni Quadro Alas ang kanyang lakas sa kalabang Japanese. At halatang pinaglalaroan lamang nito ang Japanese. Ngunit pagsapit ng ika-apat na round, hindi pa man umaabot sa kalahati ay biglang itinigil ng referee ang laban dahil nagreklamo ng isang headbutt si Ogoni at makalipas nga ang ilang minuto ng pagsusuri ng doktor.
Ayan na guys. Ayan. Sa mga gustong sumuporta mga boss, any amount sa ating GCash guys ha. Shoutout po sa eighty-five thousand viewers mga boss. Pwede kayo sumuporta any amount mga boss ha, sa ating GCash.
Tuluyan nga po itinigil ng referee ang laban.
Ayan, salamat po guys sa inyong po panonood.
Matapos nito ay dineklarang draw. Ano sa palagay nyo mga pre?
Pandagdag po yun sa pay-per-view natin mga boss.
Dapat nga bang draw ang naging desisyon ng kanilang laban? Mukhang naulit na naman ang makontrobersyal na desisyon katulad ng nangyari sa labang Casimero at Akaho. Kita naman natin kung sino ang nakalalamang at dapat na manalo. Tingin ko kung magkakaharap si Casimero at Inoue dapat ay hindi sa Japan maganap ang laban.
Ayun, shoutout to kay P one Bonbon Masukat ha. Shoutout.
Dahil kung mangyayari ito tinitiyak ko ang malaking kalamangan ng Japanese.
両選手 の栄 誉をたたえ、両国国歌。
Let me know your comment down below. Hanggang dito na lang po, maraming salamat.
お知らせいたします。ただいまだいよんラウンドの途中、青コーナー、小国幸則選手、頭部をカットいたしました。この負傷は偶然のバッティングによるものです。
Grabe lakas nun! Wala na. Ay! Kawawa, durog.
この試合の負傷判定タイムはよんラウンドにじゅうななびょう、よんラウンドにじゅうななびょう、負傷引き分けでございます。この試合の負傷引き分けタイムはよんラウンドにじゅうななびょう、公式結果は負傷引き分けでございます。